Magandang umaga sa iyo mga kaalaga. So ngayon ay panibagong video na naman. Uh, gagawa nga pala kami ng banyera rack. So ngayon ay magbibisaya muna kami, Bisaya vlogs muna. So karon na kauban ako si Longlong. Muna ako ang ano karon. Ako ang panday. Gakaon pa karon. Kaon na Long. <laughs> So aray, ah uh, na may banyera diri ah na naka-prepare na, nakatambak na na siya three days. Sobra pa gani three days kay na busy. Nagkiter-kiter kay para na ay pangkaon sa isda. So aray, naka ano na ni, sukat na ni tanan. Mao ni akong himong banyera rack. Pati kani para sa kuan ako pohon aquarium sa thirty-six by eighteen by eighteen. Na kani among unahon buhaton kay para diri na mo ibutang na diri ah. So ito, napakain ko na yung mga alaga ko dito. Para apil ni diri ah. Tapos ready akong ginapakaon ng mosquito larvae nang wa mi kaganina. Ara, tapos wala na hurot. So gusto gyud ako mag goldfish. Ang uban diri luoy kayo nagsakit kay tungod sa bugnaw sa panahon. So mao to, ibutang mo dira. Pabot-abot ako kay Longlong. Long. <laughs> Abot-abot ako siya kay murag gutom gyud siya. Kay ano, sa na may oras kagabi na nguli. Kiter may. So, so nya lang kay mukaon na lang pud ko. So kita-kits mamaya. So karon mga kaalaga, managkaon na ako ang kuan, ako ang panday na chill lang kay na. Kulangan binag-ilim nun ka bi. Mura lag juice siya ang San Miguel. So nana di may kuan diri ako. Kaning among gamit lansang. Lansang. So paggawas na namo ni karon ang among mga gamit kay para masugdan. Na oh, kusog na mo lihok. Abtik pa na sa tanang abtik. Anduay lang. <laughs> Kaon sa namo ni karon na. So ito na mga kaalaga, sisimulan na namin. Yan. Ah, uh, naa may kuan diri ah, katong mong kuan kuan sa nako. Sa na to. Itong ano na mo diri ah. Ning nakabutang na ni siya sa akong kuan. Na siya sa ano, ah, draw, drawing na diri ah, naka-drawing na na. Kay para ano ba? Lo, na dito ang kuan lo eh. Ala, tip mo, tip measure. Ay, ay, steel tape day. Tip measure. Are dito ang kuan lo. No, are dito akong kuan lo. Mo na akong buhaton namo, mo na mong buhaton. Are. Ara three layer ni siya tapos ibutang na mo ni diri aw. Na ara three layer. So sugdan sa namo mga kalaga. So karon mga kalaga, ah, ginasugdan na namo. Pero akong panday oh, gahi kayo. Gipurong-purungan pa na. <laughs> Asa ka mangita na. <laughs> So amo sa ning kuan tabangan sa nako kay luoy kay ba kayo. Tanaw-tanaw lang na. Igo ra mo tanaw, asa ka mangita na. Bantay bitaw kuan, wa bitay merinda ni. <laughs> Nasugdan naman gyud. Alpak lang kay ang nagkating sa ano sa dos por dos nipis kayo. Oh, buak na to ang ano. Buak na to ang kahoy atong dos por dos, mag di may dos por dos ni. Nipis kayo oh. Hello. Buak siya. Na ibutangan lang yung ilong-ilong. Gahi kay akong panday. Wala bitay engineer mo check ani. Gahi kay akong panday eh. Talikod ba tong panday? Gi ba tong panday? Talikod ba? Sa man tong panday eh? Hmm? Talikdan man ta. Una na mo kuan. Side niya. Una mga karon. Ani ano lang namo ni. Na ana paggawas man ni siya. Kada to ang unahon lo.
Sabi.
Ara sa ubos. Tindog lang ni. Lihog.
Gawas na ni.
Oh, ana gani. Oh. Ana na siya, wow.
Na, ka jumukis.
Coba wukis sa awan brisal mga karon ligon lagi na. Ara.
<laughs> Betul sana.
Butang sana ako ni murag lisod gyud siya. So karon ah murag lisod gyud akong kahimtang no. Pugong ko ani lami na lami ta kay na ako lang magkuan siya ba video-video na nako sa ilong no. Nya lisod man. No? Na, maoy man di kini akong kuan day. Ay gahi kay mong kahoy makalaga. Piko. Ya unsa man mo ni? Gahi kayo.
Nakay barina dragan. Kanyo?
<laughs> Gunggong.
Lahi na. Silbi na. Ito na ko to mga nga kahoy ninyo.
Kani Ako na pala karon.
Mga nani pagkulay mo.
Lagi dabe.
Minutlan pa.
Abe, areo.
Nga buak sir.
Nagi ay yung gari, idol kinas gari bo. What the gari la giulat. Gari lang malakas. Ay, lapas. Tama ra. Oh, dito na pod gar.
Lugar. Ako ako na may mga panik.
Mo na ang panday.
Mo malung
Nana po isa di ka panday karon. Ano ni volunteer? Dra ba di ay? <laughs> Suga bata.
Ginagawa mo.
<laughs> Takatag.
Lagi ingon.
No, ara naman si gari naman giulat long. Ag, sobraan pud. Sa bataan ni kusuga pud nimo. Ya panday pandaot man pud niya akong gikuan day. Ana, ang banati long.
Wa na piko na pud.
Piko na mo. Ayay ka, panday pandaot. Kalasag lansang oy.
Lasag lansang ni ulong ay ako be.
Wala, araw mo ning gwapo awa. <laughs> Oh no, paspas gyud oh.
Hello. Hiwi man eh, hiwi man imong kuan long.
Oh, di ba?
Katok ka.
Ula.
Lo. Oh, di ba?
Oh, pigas. Tama na.
Hmm? Hmm.
Hmm. Yo, okay, ay, kikuon ang lansang. Hiya ba tayo?
Lawayan pala niya karon.
Hmm.
At saka na.
Pikas, pikas. So are baliktad na ni Longlong kay sa pikas na pud mi dokdok. Laluyoy. Nagasyong. Luya sa mga kuan eh.
Ba!
<laughs> Sige lang, sige lang. O kanina mga kaalaga, ah, nahuman na namo, kailangan na lang namo og brace para lig-on. Na ginabuhat na ni Longlong ang para sa brace. Uh, so three layer na siya. Luoy kaya to ang kahoy oh. Buwak-buwak. Na ano? Napakanipis ng ano, napakanipis ng kahoy. Parang di siya dos por dos. Tapos pangit din yung kahoy na napili namin. Yan. So ayan mga kaalaga, uh, nalagyan na ng brace. So patindugo na naman ni karon. Long asa naman. Tindugon sa namo. Aray. Ha? Nan.
Gago, naligsan ang bulak.
Uy, ligsang buwak patay ta na.
Bisa na lang lagi
Ah. So murag brisan pala ginamo, pero kulang magtagkahoy. Ligo naman nilong.
Tigo na ay.
Okay na nay.
Kung tuyo ni tumba, tumba ni, kung dili tuyo na, di tumba na.
Ligon tanawa ko to kung ligon dili na mouyog.
Uyuga yung balay.
Uyog.
Ah, uh, amo sang ibalhin. Ang kuan kay para mabutang na namo tong mga banyo. Nabalhin na namo ara. So ang amo na lang kana na lang ang kulang ipamutang ang mga banyera na para pagkahuman na pa may buhaton isa na para didto apod, para diri apod na aquarium, pang aquarium na to, pang goldfish na to pohon aquarium. So buhaton niya po namo ni karon para mahuman na ni are. Ano ni. So kani tanggalon ako ni diri pohon tulayan. So amo sa ning buhaton ning isaw. So ito na naman mga kaalaga, uh, yung gagawin na namin ay yung para sa thirty-six by eighteen by eighteen na aquarium para sa goldfish natin puhon kaluyan. So ara nabuhat na ni Longlong. Ano akong gahi yun na panday. Gahi lang na panday, sigarilyo lang eh. Tanduwayan lang ni unya. Okay na kayo. Okay na kayo siya na. So, tabang-tabangan sa na siya diri ah.
Ang helper nila minimum jabon. One, three eighty. Nay kuan. Nay tawag gani.
Kana no, mana na og sukat.
Gauban ang helper sa inyo ha?
So siya na bahala na. Chika-chika pa man siya kadali. Para dili ka. Sakto kayo kay natay merinda.
Moron.
Muron daw ni muron. But sa ning muruna ni.
Are, are, are.
Daraw. No, kaon daw, kaon daw, kaon. Da. Ba ba ah. Na. Lo, kaya milay ba ba murag galingan.
Lami man di ay.
Lami eh. Natag yun.
Lami kayo?
Kay naaman tayo merinda, so tong panday, mismo ni mukha og merinda na kay limno na ni sigarilyo ni, okay na kayo. <laughs> Long. Paano tag budburon to ni? Suman bud sa ni. Iwasan sa iyang buhat. Siyempre kaon sa tay, happy ko siya. Mm. Mian yan, nagatas ba na Milo? <laughs> Sa isang.
Yan ako.
Na, di siya ganahan. Sa gusto mo long?
Dubai ako tanduay.
Ah, tanduay, grabe suga, uling bataan eh. Ito sa ta diri ay. Kaon sa ta diri ah. Milo gatas ba gisagol. Mi kayo. Okay na kayo na. Balag kan ba balag gina, balag ginahinay basta kanunay. <laughs> So ara sunod na pud ako project dire, kurala na pud ako ni diri ah. Ha. Nan ako'y fish room diri pohon kalayan. Mo na akong kwan kauban partners. Maon dugay po kayo nga vlog na busy pud mi. Kay kitar-kitar pud ta kay para natay pang tustos atong mga isda pang kaon nila. So kailangan pa nato magtrabaho kay wala kay ko nagbaligya og isda. Mga kaalaga, ibalhin na namo na mga nahuman na ano. Tara long, balhin sa ato kadali long. Balhin na namo ni. Dito na, dito.
Dito din eh.
Hmm, dira no. Eh wala na impor. Lihok sa kuha sa balde. Sukat na dira. Matik. Na. Tama na, thirty-six man. Dira na ako nabutang. Oh, ara, dira na mo na ibutang kay butang na nag-aquarium. Plaster na ako na unya. Para mo na akong nabuhat karon. Puhon na pod kalayan, makakwarta ta ginagmay. Dira na pod kural na pod ato ah. Diri sa ano to na diri. Diri ang portahan. Ito na mga kaalaga, tapos na. Ito na yung final output na ginawa nating banyera rack na three layer. Ayan, nilagyan ko na ng mga trapal yan para malinis tingnan. As you can see, uh, ano, nalagyan ko na yan ng mga isda. Ayan. Yung dito na lang sa taas ang wala. Ayan. So, okay naman.
So kaya ko ginawa ito para makatipid ako sa space. Tingnan nyo, siyam na banyera yan, three six nine. So ayun, kinuha ko yung nandun. Pasensya na kayo, napaka, napakakalat pa ng area ko. Ayan. Ah, ano, ah, advice ko lang no, kung may pera man kayo, may budget man kayo, ah, mas okay na yung ano, yung ah, square tube, yung pang ano talaga, pang matagalan na rack. Tapos yun. So sa akin, ah, wala pa na, wala pa naman akong budget, so ito na lang, praktikalan. Ito. Ito yung ginamit ko na uh, two by two na kahoy. At ito din, ito. Ah, para nga pala ito sa ano ko, sa thirty-six by eighteen by eighteen na aquarium para sa goldfish natin, kasi magtra magta-try na naman ako na mag-groom ng goldfish. Ayun, abang-abang kayo doon mga kaalaga. So ayun, uh, advice ko lang no na ano, na mas mabuti na yung bakal, yung square tube, square tube yung tawag doon. Yun. So hanggang dito muna na video mga kaalaga. So sa, sa susunod naman. Bye bye.